Hey, what's up? Pabuenas muna. O, dito tayo sa 20 times. Okay. Okay, sige. Kaskas pa more. O, ito po yung mga winning numbers. Number 12, 13, ba, sunod-sunod ah. 43, 14, pa, 12, 13, 14. Yes, okay. Okay, game. Ba, ang galing. 2 times. O, yan. Meron na po tayong tama. Yung 2 times na yon, kung magkano premyo, o, i-multiply sa dalawa. Ang galing. Meron ng tama. 29. Wala. 25. Pasko. Wala. 42. Wala. 18. Wala. 15. Puro di uno ah. Oh, 11. Wala pa rin. 46. Wala. 35. Wala. 27. Wala. 32. Wala. 16. Wala. 19. Wala. 28. Nada. At ang huli ay 39. Wala pa rin. Oh, meron pa tayong times 10. Okay. Oh, tingnan natin kung merong buenas. 45. Oh. Wala na po, wala na. Pero meron tayong 2 times. Okay, kaya kaskasin natin yan. Kung magkano ang lalabas na premyo times 2. Tandalanan. 5 euro. Okay. 5 euro times 2 ay meron tayong 10 euro. At least tumama. Diba? Ganun lang yon. Good luck sa susunod pa.